Unti-unti nang bumabalik ang serbisyo ng tubig sa mga apektadong barangay sa bayan ng Aroroy na nakaranas ng ilang araw na kawalan ng supply, matapos magkaroon ng pump breakdown ang pumping station ng Aroroy Water District o AWD. Nobyembre 10 nang magsagawa ng maintenance and repair ang AWD sa Guinobatan Pumping Station, sanhi upang makaranas ng low pressure o mahinang daloy hanggang sa mawala ng supply ng tubig ang kanilang buong service areas sa nabanggit na bayan. Agad naman na rumesponde ang pamahalaang lokal at BFP Aroroy sa pagrarasyon ng tubig sa mga apektadong barangay. Gamit ang dalawang water tanker truck ng munisipyo, inatasan ni Mayor Arturo Virtucio ang Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO na magrasyon ng tubig sa mga residente ng Bagauma at sa mga karatig barangay. Napabilis naman ang water rationing sa iba pang lugar tulad ng Ambolong at Sentro Poblacion, matapos na gamitin ng mga fire officers ang kanilang mismong fire trucks sa pag-iikot-ikot sa mga apektadong barangay. Sa kasalukuyan ay ini-schedule pa rin ng Aroroy Water District ang supply ng tubig sa lahat ng kanilang service areas. Tiniyak din nito na maibabalik sa normal ang serbisyo ng tubig sa oras na matapos nila ang pagkukumpuni sa naturang pumping station.
Hinay-hinay mo lang, pre.